Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Impormasyon at analytical na serbisyo ay kasama mo System, Guru, Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ng detalyado ang bawat parameter ng kumpanyang pinag-uusapan. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Microsoft Corporation, ticker Y N E. Ginawa ang pagsusuri batay sa kasalukuyang impormasyon sa panahong iyon, Marso tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru, Markets Organisasyon Microsoft Corporation na bibilang sa subkategory. Soft Development, labing-apat na na kumpanya ang nakikilahok sa pagsusuri, ito ay higit pa o mas mababa ang kinatawan. Makikita natin ang talahanayan ng order sa dulo ng video. Kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, lima punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay lima puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan nito, maaari nating tandaan na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na lima punto lima puntos para sa Microsoft Corporation. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Microsoft Corporation at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Microsoft Corporation nagpakita ng dynamics na minus isa zero dalawa porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng isa porsyento. Wala itong sinasabing tiyak, ngunit dapat nating isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng korporasyon Microsoft Corporation ay dalawang libo walong daan at labinlima punto anim walo bilyong dolyar. Na may subkategory na capitalization na U S dollars tatlong libo at apatnapu't apat bilyon. Microsoft Corporation account para sa isang bahagi ng siyamnapu't dalawa punto apat walo siyam porsyento, ito ang pangunahing pinuno ng subkategory. Ang capitalization ng balance sheet ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars tatlong daan at dalawa punto lima pito bilyon, at ang capitalization ng subkategory ay U S dollars tatlong daan at labing walong bilyon. Microsoft Corporation account para sa siyamnapu't lima punto dalawa dalawa porsyentong bahagi. Nang gumawa ng paghahambing ng mga bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Microsoft Corporation sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng halaga ng palitan ay siyamnapu't dalawa punto apat walo siyam porsyento.
Ang capitalization ng balanse ay siyamnapu't lima punto dalawa dalawa porsyento. Ito ay tatlo porsyentong pagtaas sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng kumpanyang nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa U S dollars isang daan at dalawa punto walo anim tatlo bilyon. Ang utang sa book capitalization ay kumakatawan sa tatlumpu't apat porsyento ng kapital ng kumpanya. Resulta sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay tumutugma sa tatlumpu punto apat. Ang average ng subkategory ay tatlumpu't dalawa na lima porsyentong mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay umabot sa U S dollars siyamnapu't dalawa libo pitong daan at apatnapu milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars isang daan at walo libo isang daan at labing-anim na milyon, at ito ay labing-anim na punto anim porsyento na higit pa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay isa zero walo. Ang average sa subkategory ay isa zero pito na isa porsyentong mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay umabot sa dalawang daan at animnapu't isa libo pitong daan at pitumpu. Inaasahang magiging U S dollars tatlong daan at lima libo isang daan at walumpu milyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan. Ito ay labimpito porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng tinantyang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay tatlumpu't lima punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na tatlumpu't tatlo punto tatlo porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay dalawa punto isa percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay animnapu't pito punto tatlo pito walo porsyento.
Ito ay tatlumpu't pito porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ito ay sumasalamin sa kawalan ng balance ng kasalukuyang halaga ng palitan ng organisasyon Microsoft Corporation, malamang patungo sa revaluation. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay labindalawa libo tatlong daan at limampu't isa thousand dollars. At sa subkategory na walong libo siyam na daan at siyamnapu't walo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at mga indicator ng organisasyon ay tatlumpu't pito punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ng kumpanya ay apat na daan at anim punto walo libong dolyar, na may average para sa subkategory na dalawang daan at walumpu't isa punto tatlo thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay apatnapu't lima percent. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng benta para sa bawat empleyado ng organisasyon ay isang libo isang daan at apatnapu't walo libong dolyar. Ayon sa subkategory walong daan at apatnapu't apat thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlumpu't anim porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang mga pagbabahagi ay maikli zero punto siyam porsyento, na may average na subkategory na isa punto isa porsyento. Ito ang pagpapahalaga ng isang maikling pisil. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H A labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't pito porsyento para sa kumpanya Microsoft Corporation. Sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang tatlumpu't pito porsyento. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi na humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi Microsoft Corporation. Ang kasalukuyang pagpapahalaga ng mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlong daan at pitumpu't siyam. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars limang daan at lima. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtatantya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang tatlumpu't tatlo porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit sa iyo. Isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat sa mga desisyon ng season na ito ng sistema ng impormasyon ng Stock Valuation Guru Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya Microsoft Corporation, Share Valuation Information System GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng Tulong GURU.Markets.